Good morning mga kasisiw! Another vlog, another video na naman tayo sa ika twelve days nila na pag-aalaga natin ng forty-five days or blower chicken. So, um, balik twelve days na sila ngayon mga kasisiw. Update tayo kasi eh, sa tingin ko may process naman, may progreso naman yung pag-aalaga natin. Malaki-laki naman sila. Tapos, yun nga, sa tulong ng vitamin tapos sa uh, dextrose powder na ginagamit natin mga kasisiw, mga ganito, para iwas sa heat stroke yung mga manok natin. Dahil mas mag ang kagandahan dito kasi mga kasisiw, yung paggamit nito nakakalamig sa katawan ng manok natin. So anytime, anywhere, pwede tayo maglagay ng vitamin. So mas ginag-, mas ginagawa ko kasi ngayon, di muna ako nag-ano ng vitamin pag tuwing umaga kasi sobrang init, kahit siguro mayroon ganito. Pero mas maganda pa rin kung desisyon nyo pa rin masusunod mga kasisiw. So ito yung update ng ika twelve namin mga kasisiw. Ika twelve days nila mga kasisiw. May progression sila mga kasisiw. Kitang-kita na yan yung laki nila at ano. Tapos pag namatay yung screen namin, mag papanday kami nila kuya. Tapos ililipat na namin sila doon para tuloy-tuloy yung paglaki nila mga kasisiw, para mabilis-bilis. Mabilis yung paglaki ng mga manok natin mga kasisiw. Tapos bukas magdadala ako ng ano, ng timbangan or kiluhan tawagin sa amin, para makita natin kung lumaki na ba sila or dumagdag yung timbang nila mga kasisiw. Para update pala natin, at update palagi natin kung may progreso ba yung pag-aalaga natin ng forty-five days. Para sa sunod may idea na tayo kung anong pakain or anong vitamin yung pa, pa gamitin sa kanila. So let's go mga kasisiw. Ubos na yung pagkain nila, tapos yung tubigan lalagyan na natin. So another trabaho natin to araw-araw. So let's go mga kasisiw.
So tapos natin sila lalagyan ng pagkain, tubig naman mga kasisiw. So ngayong sisiw, naglagay na tayo ng ano kanina, ng pagkain, nilalagay tayo ng tubig. Ganun pa rin yung ginagawa ko mga kasisiw, pure water pa rin. Pa yung nilalagay ko mga kasisiw. Mamaya pagdating ni Kuya, siya maglalagay ng powder or vitamin. So kasi sobrang init na yung maghapon. Maubos agad nila dito. Kaya na mga kasisiw, tapos na tayo. Ang init, grabe. So tapos na tayo. Yung mga manok natin, mga, tignan mo yung mga kamanok natin mga kasisiw. Grabe yung init kasi, kaya tignan mo, uhaw na uhaw sila. Kaya dapat palagi silang ano, nakanta, angatabay kasi init tayo, maubos yung tubig nila, saglitan lang. Pinuno ko pala yan mga kasisiw para pinuno ko yan mga kasisiw para mamaya kung ano oras man dumat-, dumaan dito si Kuya, at least mayroon silang tutubig or konti na lang. So papalitan nila, papalitan niya pagdating niya. So ayun yung mga kasisiw, yung update ko sa ika twelve na akin na pag-alaga ng forty-five days. Sana may sana makita niyo, nakita niyo yung progreso ng sisiw, kung lumaki na ba or hindi pa. So bukas na magkaalaman dito mga, mga kasisiw, or sa tres sa sa April three sa paglipat ko sa kabila. So bago ko sila ilipat sa kabila, kikiluhan ko muna sila mga kasisiw para sigurado tayo kung lumaki na ba sila or tumaas yung timbang nila kasisiw, kasi kasi doon natin malalaman kung may progreso yung pag-aalaga natin ng forty-five days, kung goods yung binibigay natin yung pagkain sa kanila at vitamin. Or kung hindi naman, mag-change tayo ng ano, ng pagkain kung kung pangit yung paglaki ng mga forty-five, forty-five natin. Pero kung sa tingin ko naman mga kasisiw, parang goods naman yung paglaki nila, tuloy-tuloy, lalo't pag, pag nilipat na sa kabila, baka lumalaki pa sila lalo. So yun lang mga kasisiw, update natin sa ika twelve natin na pag-aalaga ng forty-five days. Sana ay patuloy sila sa paglaki, tapos lumaki sila ng ano, malusog at di na sila mabawasan. Yun lang mga, kasa- mga kasisiw. Salamat sa uh, palagi sa panonood sa akin. Tapos pasensya na yung mga salita ko kasi Bisaya ako. Pinipilit ko mag-Tagalog. So hindi yata tayo maalam sa Tagalog mga kasisiw. Mm. Pangit naman kung magbisaya ako, baka di nyo maintindihan kung ano sinasabi ko, <laughs> di ba mga kasisiw? So ayun na mga kasisiw, salamat sa mga suporta at sa mga sumusuporta. Kahit konti na lang tayo manonood, at least tunutuloy pa rin natin kasi pag huminto tayo, wala tayong mangyayari. Hindi baling mabagal, at least diretso-diretso mga kasisiw, di ba? So yun lang mga kasisiw, salamat sa mga suporta, sa mga admins na gumawa ng page. Salamat sa inyo mga kasisiw. Kung di dahil sa inyo ay hindi makita kung paano tayo mag-alaga ng forty-five days tapos sumubok. Salamat sa inyo at sa mga admin. Salamat sa inyo mga suporta mga kasisiw. Bye bye, ingat kayo palagi. God bless.